So ayan, papasok na tayo ngayon ng Del Gallego. Del Gallego proper. Ito kasi yung daan papunta ng SABANG DEL GALLEGO. So ayan, nag-request si Sir Dexter Caceres, tapos meron pang isa na nag-request. Nakalimutan ko lang yung pangalan. Ayun, ginagawa pala yung daan dito. So ayan, magandang araw sa inyo lahat guys. Ayan, maraming maraming salamat sa mga nagko-comment, nagla-like, and nag-share, patuloy na nag-share ng ating mga videos. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyo. Shoutout po sa inyo. Ayan, pupunta muna tayo ng SABANG DEL GALLEGO. Ang alam ko dito ang daan yan. So yun, shoutout pala dito kay kay Cherry Ann Umali. Ayan. Dati natin siyang katrabaho sa Wheeler Sangsaygay. Ngayon nagtuturo na yata siya sa Alfelor dito sa Del Gallego. So ayan, diretso lang to eh. Ayan, shoutout sa lahat ng taga Del Gallego. Estudyante sa Clara. So yung kanina, bandang Port Junction, umuulan-ulan na. So ayun yung Alfelor. Shoutout sa lahat ng taga Alfelor. So yun, sabi ko nga kanina, uy, ang galing. Hindi ko alam kung pa-try out ba to ng marathon. So yun, tumatakbo sila oh. Ayun na, tumatakbo sila. Shoutout sa mga batang to. Ayan, pagod kayo ngayon. <laughs> Shoutout sa mga kaibigan natin na nakatambay sa tabi ng kalsada. Kaya nakikita ko dito yung ilog ng tatanong ko dito ng Del Gallego.
Del Gallego River. Kaya naalala ko dito yung daan papuntang Sabang. Sabang del Gallego. Pero hindi ko alam kung saan ang sentro ng Sabang. So, tanong na lang tayo. Ayan. Ayan, shoutout sa mga nag-request na ang papuntang Sabang del Gallego. Ayan, maraming maraming salamat po sa pag-request. Mamaya babalik tayo din sa Kilbay Bridge. Ayan, shoutout sa mga nakakasabay at nakakasalubong natin sa biyahe. Yun, shoutout pala sa ano, Nervesa family dito sa Del Gallego, sa Sabang. Teka naman tayo. Nay, saan po dito ang sentro po ng Sabang del Gallego? Sa dulo pa po?
Opo, pinakandulo pa po.
Pinakandulo po. Sige po. Salamat po. Yun. Pinakang dulo pa daw ang sentro ng Sabang del Gallego. Ayan. So, puntahan natin. Nakapag-deliver na kami dito dati. Pero dyan lang yung sa una-unahan eh. Nervesa family yata yung ano, yung bumili sa atin ng appliances dati. Tapos dito tayo nag-deliver. Ano mga bata? Kalsada. Shoutout pala kay ano, Team Barako Motovlog. Ayan. Pumasok din siya dito dati. Siguro may nag-request din sa kanya na pumasok dito. Ayan, hindi ko kasi natapos yung vlog ni Bossing eh. Busy din kasi tayo sa pagbablog. <laughs> So ayan, bumiyahe din siya dito. Ayan, mga fish pond oh. Tapos dito sa gawing kaliwa, ano na to, ilog na to. Ano, Del Gallego River. Ayan. O, diba? Del Gallego River. Ganda, linis ng ilog. Tapos may mga tanim na bakawan sa ano, gilid. Ayan o. Fish pond.
Ganda ang lawak ng daan dito sa ano, papunta sa Sabang del Gallego. Ayan, shoutout mo sa lahat ng taga Del Gallego at saka taga Sabang del Gallego. Yan ang ganda ng daan dito. Napaka-solid. Wala nga lang railing sa gilid pero pwede na. Ang importante hindi lubak. Napakaganda. Punta lang tayo ng sentro ng Sabang tapos balik na tayo. Kasi yun lang naman yung request niya sa atin eh, magpunta lang tayo ng Sabang del Gallego. So ayun, may mga event din tayong ina-attendan tulad ng mga basketball tournament. Ayan. Pwede nyo rin ako dyan i-invite para makapag-vlog dyan sa lugar nyo. Ayan, hanggang doon lang pala yung magandang daan. Ah, ito, magkarugtong pa. Eh, hindi ko kasi alam kung anong katapat nitong Sabang del Gallego. Quezon na yan. Quezon. Nagpapabahos ng nagpapalabas ng tubig sa fish pond. Ito na siguro ang sentro ng Sabang. Ito na nga, Sabang del Gallego. Full court, may mga nagsusumba. Punta pa tayo sa una-unahan, tingnan natin kung anong meron. So ayan, shoutout po sa Caceres family dito sa ano, sa Sabang del Gallego. Ang gandang barangay, ang liit lang. Pero prone nga lang yata sa baha. Dito tayo punta. Dito tayo. Tayo dito sa gilid. Ang ganda oh. Yun. Sarap dito tumambay. Punta pa tayo dun sa dulo. Ay, humps. Ma'am, pwede po maglakad dyan sa ano, sa seawall? Pwede man po. Salamat po. So ayan, inangat ko yung visor ko, napakainit pala. Low tide pa. Ayan, ang ganda oh.
Diba? Sana kita nyo buo. Ayun, may tuloy ako nakita. Ayos. Ang ganda. Doon tayo sa kabila, doon sa parting mainit para maganda yung kuha. So ayan, shoutout sa mga taga ano, sa mga taga Sabang del Gallego. Ganda oh. Post tayo saglit. Ganda oh. High, low tide. Kaya nasa gilid yung mga bangka nila. Quezon Province na yata yung harapan yan eh. Ayun, babalik na tayo ng ano, Del Gallego. Ayan. Hindi ko alam kung nagsusumba sila o nagpa-practice para sa Christmas party nila. Ayan. Shoutout po sa mga taga Sabang del Gallego. Sana mapanood nyo ito pag pinost ko to. Ayan yung court nila oh. Diyan sila nagsayaw-sayaw kanina. Ayan. Hindi na tayo dumiretso dun sa unahan pa kasi Sabang del Gallego lang naman yung request sa atin. Hindi ko alam kung anong meron dun sa dulo. Sa unahan pa ng Sabang. Ayan, balik na tayo ngayon ng Del Gallego. Subukan natin ikutin yung Del Gallego. Sentro naman ng Del Gallego. Del Gallego proper pala. Subukan natin ikutin. Tapos natin dito sa Sabang. May mga one way kasi dyan sa ano eh, Del Gallego. Hindi ko alam kung ano yung mga one way dyan na daan.
Ayan, balik ulit tayo dito sa magandang daan, no? Maganda fish pond. Kaliwa at kanan, fish pond. Ayan, okay na okay yung ano, okay na okay yung daan. Maluwang, tapos hindi siya lubak. Dahil low tide, bumaba yung tubig dito sa mga fish pond. Ayan, mamaya papakita ko sa inyo yung Kilbay Bridge. Kita dito yung Kilbay Bridge. Ayan, malapit na ulit tayo. Dito yata kami nag-deliver nun eh. Parang dyan yata yun. Ayun, may fish pond dito. Tapos ilog. Ay, doon pala sa kabila yung kita ang Kilbay Bridge. Hindi pala dito. Kailangan ko ito mga kami. Del Gallego proper. Hindi rin yung makikita yung isang daan. Dito kita yung Kilbay Bridge. Oh, ayan, ukay-ukay. Okay, okay. Dumayo siguro yung mag-uukay-ukay. <laughs> Naka ano siya, naka-howler. Dumayo na siya mismo. Kasi baka wala naman bibili ng service niya. Ayan, malapit na tayo sa Del Gallego proper. Fish pond. Okay. Shoutout sa mga tao dito. Sana mapanood nyo rin tong video na to.
Sana wag din umulan pa ulit. <laughs> So ayun, hindi pala si Rev Rev yung gamit natin na motor ngayon. Ayan. Gamit pala natin yung motor ni Mami Nina. Honda Beat. Siya pangalan. May pangalan natin. Ano tayong pangalan? Ang shout out sa inyo. Alam ko na. Pangalan natin siyang Kombi. <laughs> Kombi na lang kasi Kombi brake siya eh. Si Kombi. Siya ay partner natin sa biyahe. Pahinga muna si Rev Rev. Yun. Ayun, dito na tayo ngayon sa Del Gallego proper na yata ito eh. So yun muli, maraming maraming salamat po sa lahat na nag-comment, nag-like, and nag-share ng ating mga videos, lalo-lalo na sa mga nag-follow at nagsusubscribe sa ating YouTube channel. Ayan. So yun. Hanggang dito na lang po yung vlog natin, SABANG DEL GALLEGO. Maraming maraming salamat po. Shoutout po sa nag-request. See you na lang po sa next vlog. Peace out.